Bahay, walang work. Today is Saturday here in the Philippines. Good morning, good afternoon sa aking mga friend na nasa ibang bansa. Thank you so much sa inyong lahat. Uh, meron ako. Uh, ayan guys. Uh, dahil wala akong works, wala akong pasok, dito naman ako sa bahay mag-work. Ay, ba't gumaganon yung aso? Ang ingay ng aso. Ayan guys, oh. Ayan yung aking washing, umaandar na oh. Ayan. Itong washing machine na ito guys, uh, sinahod ko ito sa YouTube. Binili namin matic. Siyempre, sinahod ko sa YouTube, ayokong sayangin. So ayan, binili namin ng washing na matic kasi hirap na nga akong magkusot. Uh, masasakit na kasi yung mga kamay ko guys. Hmm? Yung mga daliri ko masasakit na yan sa sobrang ano na siguro, sobrang work. So ayan. Anong sumahod ako ng pangatlong sahod ko sa YouTube ko, ayan, binili namin itong washing. Kaya ayan, may washing na ako guys. Hindi na ako nag uh, kukusot kamukha ng dati. Pag tinatamad nga ako, inapag-apakan ko na lang eh, kasi nga masasakit na mga kamay ko, hindi na pwedeng magkusot. So, yun ang naging inspirasyon ko guys para bilhin ang washing machine na ito. Ayan, kulang pa naman, maliit pa lang, maliit pa lang naman yung sinahod ko doon. Uh, dinagdagan na lang ng anak ko para mabili ko nga yung washing. So, ayan. Nandito ako sa bahay ngayon eh. Wala akong work. So, ayan. Uh, wala kang work sa ibang bahay. Dito naman sa sarili mong bahay. Ganon lang talaga yung buhay ng Inday. So, ayan. Ayan yung harap ng bahay namin guys. Ayan, may mga sinampay pa oh. Ito dito yung kusina namin guys. Ayan oh. Dito sa may gate. Ayan, pinagawa yan ng may-ari ng bahay. <clears throat> Siya nagpagawa niya na, kasi dati, yung kwarto kasi namin sa taas. Yung bahay na tinitirahan namin guys, hindi naman sa amin. Parang katiwala lang kami dito. So, dati, nagsasaing kami doon sa kwarto namin. Sama-sama na doon na yung kainan, higaan, doon sa taas, sa kwarto namin, sama-sama na doon. So, nung umuwi yung may-ari ng bahay, pinagawa niya ito. Yung pinakaano namin dito. Ayan o. Kaya pag umuulan nga, minsan, basa din yung kalan namin. Basa na babasa yung kalan namin. So, ang ginagawa ko, tinatakpan na lang namin yan pag umuulan. Kasi mahirap sumindi yung kalan pag nabasa. Eh, yung ano ng kapitbahay guys, yung aso. Ang tawag kasi doon yung mga husky na aso. Yan, maingay oh. <laughs> Ay, nagugutom yun. Gutom niya kaya ganyan.
So, ayun guys, nandito ko na sa loob ng bahay. Ay, hindi pa naman sa loob ng bahay ito, sa garahe lang. <laughs> Ayan. Uh, ayan yung mga labahan ko. Yun, yung aking mga labahan, pinili-pili ko na. Para pag sinalang ko sa washing, isang damputan na lang. So, ganyan talaga yung buhay nating mga inday or nanay. Kung hindi man tayo magtrabaho sa ibang bahay, magtrabaho tayo dito sa ating sa bahay na tinitirhan. So, ayan guys, busy-busy muna si Inday ha. Pero magsilip-silip din ako sa inyong mga bahay-bahay. Paisa-isa. Pag hindi ako nag-ano sa aking labahan, sisilip ako sa inyong mga bahay guys. Okay. Thank you so much guys for supporting my videos. Sa panonood nyo sa aking mga video. Sana doon, manood kayo na lang guys doon sa mga salongger videos ko kasi uh, doon ako may ads. <laughs> Hindi po nyo skip ang aking ads kasi sabi nga daw nung isang sikat na vlogger na aking idol din ay sabi niya, uh, kahit na may mil- kahit na may million kang views, kung ini-skip naman ang ads ay wala din kita. Ayun po yung totoo. Yun daw ang totoo sabi nila. So, sana huwag niyong skip yung ads ko guys. Thank you so much for supporting me. Kasi ito naman ay ekstrang kita lang natin sa huwag natin iwanan ang ating trabaho. Ah, itong lugar na ito guys, kung mapapansin nyo, ayan o, maraming karton. Kasi pag nandito yung apo ko, si Alicia, dito kami naglalatag. Linalatag namin yung mga karton dyan sa semento. Dito kami naglalaro, dito kami nag-stay kasi medyo presko dito. So, ayan yung mga karton, no? Background ko karton. <laughs> Ayan pa yung kanyang blackboard, oh. Ayan. So, thank you so much guys. Thank you for watching. Kung hindi ka pa naka, naka-follow sa akin, follow mo naman ako guys. Guys. <laughs> Ayan na guys. So, nagano na yung aking washing. Nag-spin na. Meron na akong nakasampay. Ayun, oh. Yung mga unang sinalang ko kasi guys, yung mga kumot. Para <clears throat> matuyo agad. So, ayan, ang buhay ng mga nanay, inday, o kung ano man. Pag nasa bahay, talagang trabahong bahay. Ayan, laba, luto, linis. Yan ang ating papel sa buhay. Diba? May pera o wala, mahirap, mayaman, magtatrabaho pa rin, gagampanan pa rin ang papel niya sa buhay. So, ayan guys. Yan ang papel ko sa buhay. Pag hindi mag-work, dito naman sa bahay, work, o diba? Ganun lang talaga guys. Yan o. Nag-spin na yung aking washing. Yan. Aantayin ko na lang yan guys na magtutot. Pag nagtutot siya, ibig sabihin tapos na. So, isasampay ko na nun. So, ayan guys. Thank you so much.
Ayan, medyo makulimlim pa oh. Medyo kumulimlim ang panahon. Ha? Makulimlim oh. Sana hindi naman ano umulan para makatuyo ng sinampay si Lolay. Ayan. Ayan yung mga sinampay ni Lolay. Ayan pa yung mga labahan. Marami pa yan sa loob nakakalat guys. Nagpakapili na. So, ayan guys. Thank you so much. Mag-subscribe na kayo guys sa aking channel. Sa aking YouTube channel. Thank you so much. Mag-comment lang kayo sa aking video at siguradong babalikan ko kayo guys. Ayan. Uh, sa ngayon medyo nagiging active na ako ulit sa aking YouTube. Hindi ko naman pinabayaan yung aking YouTube channel kasi medyo na busy at tayo sa kabilang sa kabilang platform, pero <clears throat> ngayon unti-unti ko nang inaano na naman ang aking YouTube channel. So ayan guys, thank you so much. At nagpapasalamat naman din ako kasi kahit paano na kahit na hindi ako masyadong active, hindi ako masyadong nag-upload nga din, pero tuloy-tuloy yung pag-grow ng aking mga subscriber, ng aking mga friend. At saka sa short videos ko guys, ma sa short videos ko ay uh, marami namang akong views. So doon ako bumabawi sa ano, sa short videos. Dito sa longer video medyo mahina. Pero okay lang yun guys, basta huwag nyo lang i-skip yung aking ads para may sentabo naman akong kita guys. Para makabili ako ng mga gamit-gamit sa bahay ulit. <laughs> So ayan guys, thank you. God bless everyone. Ayan yung aking mga sinampay guys.